Ayan, sa naghahanap kay Kulit, ito pa rin si Kulit. Ayan o. Ito pa rin ang kulit ko. Shout out mga kalapatid. Hindi ko siya sinama sa mga pinabaklod natin kasi libangan ko ito dito eh. Pero may good news tayo mga kalapatid. Kahit young bird pa lang ay may bumabalik. Ayan o, bumalik. Bali lima na yan mga kalapatid nandito. Siguro bukas meron pa yan ditong darating mga kalapatid. Medyo napapagod lang siguro talaga sila lumipad dahil malayo. Tapos ang init. Siyempre wala naman silang resistensya. Kain lang naman nila ay tinapay sa kabahaw. Kaya siguro ilang beses sila naghinto-hinto at naghanap ng pagkain. Kaya medyo natatagalan yung iba. Pero itong nandito, sure na na nandito na sila oh. Yung bird pa yung mga kalapatid, nakisabay dun sa kanila. Pero yung magulang nito na inaasahan ko na talagang babalik yung magulang, siya yung wala pa. Si Balbon natin, si Balbon. Yun ang iniisip ko na babalik kasi medyo maganda ang katawan nun. Mabulas talaga. Yun ang iniisip ko na babalik agad-agad. Pero siya yung wala pa hanggang ngayon. Patudis na sila, wala pa yung mga kanya. Ah, kulit. Talagang gusto mong kuman kulit ah. O, hawakan ko na kulit. Tirahin mo na, tirahin mo na. Hawakan ko, dali. Ay. May ano. Mayroong lifting ang crane natin mga kalapatid. Yun naman pagkain nila mga kalapatid. Oh, tinapay at bigas, kanin. Tapos young bird pa. Saan ka? Pero alam mo yung mga lahi nito mga kalapatid kasi yung dugo nila ay galing Kuwait. Meron tayong Kuwait dito na tukod dati. Nakapagpaanak tayo doon bago sila nawala. Yung iba kasi na mga tukod natin mga kalapatid na napaitlog natin ay bumabalik din mga kalapatid, nawawala. Kaya nasasabi ko talagang matinding mga kalapati yung mga kalapatid. Pag nakaitlog na sila, kasi kinukulong natin dito, nabibreed natin. Pag malakas na yung anak nila, pinapakawalan natin sila. Umaalis na rin mga kalapatid, umuwi pa rin siguro yun doon sa kanilang amo. Ganun katindi yung mga nakuha natin breeder dito mga kalapatid na napaitlog natin dito. Ganun sila katindi. Kaya yung mga breeder natin dito, dito may dalawa tayo. Tapos dito may dalawa rin tayo dito. Sigurado mga kalapatid, yung itlog nito, yung anak nito. Ayan oh. Uman yan, uman. Uman pigeon. Yan, malapit na yan. Malapit na rin yan silang magpisa. Ang ganda nito oh. Tapos yung dito natin mga kalapatid. Ayan oh. Laki na rin ang anak nila. Si Bahaw. Oh. Ito si Bahaw natin mga kalapatid. Oh, laki oh. Ang lalaki naman kasi ng magulang din yan oh. Isang Iran saka isang Saudi. Saudiya. Yung babae ay Saudi, yung lalaki ay Iran. Ito ang anak nila. Yan. Pero nabansot yung kapatid mga kalapatid. Nabansot siya. O, di ba? Kaya yung mga ibang anak nila dito, lumiliit, lumiliit na sila kasi nga yung mga ganyang bansot hindi ko nire-reject, inaalagaan ko pa rin. Kaya yung ibang mga kalapati natin, tingnan mo lang ay mga maliliit, pero ang dugo nila ay matatapang, matitibay. Oh, oo daw sabi nung lalaki. Ayun. Thank you. Bye-bye.